Marami nagsasabi na sa negosyo, yung unang mga ilang buwan, normal lang na lugi. Pero ako kasi, yung mindset ko, ayaw kong isipin na normal na nalulugi. Kasi kung iisipin ko na, na normal na nalulugi, hanggang saan ako titigil ng pag-iisip na normal pa tong lugi ko? Ako kasi, ang goal ko rito talaga sa lahat ng gym na itinayo ko at itatayo ko, ang unang buwan talaga niyan is makapagbayad man lang ng ano, ng upa at iba pang gastusin. Okay, kunyari, ang upa mo is fifteen thousand, ang pasweldo mo is ten thousand, kuryente mo is five thousand. So, thirty thousand yun isang buwan, kapatid. Ano? Ngayon, ang tanong, paano mo ngayon kikitain yan, kapatid, yung thirty thousand na yan? one thousand a day dapat ang kinikita mo. Araw-araw, imo-monitor mo yung sales mo. one thousand, one thousand, one thousand. Pag nakita mo na may isang araw na nag five hundred, dapat yung susunod na araw, one thousand five hundred yung kikitain mo. Importante yon kasi marami sa atin nagnenegosyo, uy, unang tatlong araw, ang lakas. Tapos yung mga sumunod, mahina. Wala ka namang ginawa doon sa panahon na mahina. Doon sa panahon na mahina, kapatid, dapat gumagawa ka ng paraan.